Good morning sa ating lahat, no, sa mga kalipad natin, no. So ayan, today is uh, Sunday. So nandito tayo ngayon sa loob, no. So kaya tayo nandito dahil today is Sunday. Yan. So akyat tayo sa loob. So ayan, akyat na tayo sa loob, no. So ayan, dito na tayo sa taas. So today is Sunday, no, mga kalipad. Kaya tayo nandito ngayon ng maaga dahil babiyahe tayo papunta ng uh, Bicutan. Imi-midtoss natin yung mga pang south natin, no. So ako lang ang babiyahe mag-isa dahil si partner ang yun, siya ang mag-aabang dito sa loop natin, no. So yan, re-ready na natin yung mga yan. So ayan mga kalipad, ito na sila at ibabasket na natin. Magkakamukha eh, no? So ayan mga kalipad, so dito pa lang tayo sa may uh, papuntang Blumentritt, no? So medyo tanghali na tayo, eight forty time natin, no? So possible time natin doon is mga before ten o'clock, no? So ayan mga kalipad, kalsada pa lang tayo.
Yun mga kalipad, so nandito na tayo sa Alabang. Ayan, medyo mabilis-bilis ang biyahe natin ngayon, no? So konti na lang at uh, malapit na tayo sa destination natin. So ayun, mamaya at uh, mag-update ulit tayo mga kalipad. Yun mga kalipad, so nandito na tayo sa may Arca South, no? Ayan, sa may Upper Bicutan, papuntang Upper Bicutan, no? Ayan, dito na tayo. So ayun mga kalipad, siguro pwede na tayo rito, no? So hahanap na lang tayo ng location na pagre-release natin. Makaka-relax dito. So ayan. So hanap na lang tayo ng pagre-release natin. Ganda sana rito, kaya lang di ko alam kung pwede tayo makaparada rito. Mamaya mahuli tayo. Okay na sana release point dito, oh. Malawak. Napakaganda. Pwede na siguro tayo rito. Gigilid na lang tayo, ano? So ayun mga kalipad, so dito na tayo sa location, no? So dito na tayo nag-decide na magre-release, no? Dito sa may Arca South, ayan. So Bicutan na ata ito. So napili ko lang dito dahil maganda yung destination, no? So ang ganda ng ano, lugar, oh. So ito na yung mga warriors natin, ayan. So pahingayin muna natin sila kahit na mga ten minutes lang siguro bago natin sila pakawalan. May B C M dito. one, two. So ayan mga kalipad, at uh, ayan, start na tayong bumiyahe, no? Pauwi. So, ang ganda ng mga park nila rito.